Ang daming nagtatanong sa akin noon, paano nga ba mag-vlog? Ano ang magandang content? Sa totoo lang, hindi ko sila magawang masagot sa kanilang mga itinatanong. Kahit alam ko, nagugustuhan nila ang nagawa kong video kung saan sila nagtanong. Alam mo ba kung bakit? Dahil kahit ako, nang time na nagtatanong sila sa akin, ay ganun din ang tanong ko sa sarili ko. Disclaimer ko lang, hindi ako isang eksperto. Ang maririnig mo at mapapanood mo dito sa video ito ay ayon lang sa aking mga karanasan at aking natutunan. Pwede mong gawin at sundin. Pwede rin namang hindi. Paano nga ba maging isang vlogger, video creator, o content creator? Ngayon mga idol, sasagutin ko na matagal niyong tanong sa akin. Alam kong napakatagal na ng mga nagtanong nito sa akin. Pero ngayon ko lang nakumpleto ang mga impormasyon at basehan ko sa inyong mga naitanong. Kung ikaw ay isang nagsisimula pa lang o baguhan pa lang bilang isang content creator, isa sa pinakamagandang gawin mo ay alamin mo muna kung ano ang mga patakaran sa platform na iyong gagalawan. Alamin mo muna kung ano ang bawal at hindi bawal para may idea ka na kung saan ka dapat magsimula. Alam ko hindi mo agad nagawa itong nasabi ko dahil katulad mo rin ako, naranasan ko nung nagsisimula pa lang ako, excited ako magsimula at mag-upload. Ngayon, kung ang pag-upload ang unang step na nagawa mo, unti-unti mong aralin ang mga patakaran sa platform. Maging Facebook man yan o kung saang platform ka mag-upload. Dahil sa experience ko, halos umabot ako ng 2 taon at kalahati bago ako na-monetize dahil na rin sa mga maling proseso na nagawa ko sa aking account. Kaya na-monetize ako ngayon dahil itinama ko ang mga pagkakamali ko. Pero kahit na-monetize na ako, alam ko, di pa rin ako nakakasigurado na hindi ako magkaka-violation dahil sa pabago-bago ng update sa platform. Maaaring yung mga dating pwedeng video na nai-upload natin ay bawal na ngayon. Kaya habang nagsisimula ka, tuloy-tuloy ang pag-aaral mo sa mga patakaran dahil kahit anong ganda ng content na nagawa mo, kung bawal ito, masasayang lang kung ipipilit mo. Pagsunod sa monetization policies at pagsunod sa community standards ang talagang sagot para ma-monetize tayo. Ito ang isa pang tanong sa akin, kung paano gumawa ng isang content. Bigyan mo ko ng idea, yun ang sabi nila. May ilan din nagtanong niyan sa akin. Ang tanong ko, idol, nakapagsimula ka na ba na mag-upload? Kung isa din yan sa tanong sa isip mo, ay hindi ka sigurado kung ano nga ba ang gusto mong gawing content sa mga video mo. Isa sa sinasabi ng mga kilala at sinasabing malalaking content creator na dapat daw may tinatawag kang niche. Niche, ibig sabihin, meron ka daw dapat na specific target audience. Totoo naman yon. Kaya lang, hindi ganun kadaling gawin ito. Madali lang gumawa ng content kung tutuusin. Mag-video ka lang sa paligid mo, i-upload mo, content na, diba?
Ang mahirap ay ang magpataas at kumuha ng talagang susubaybay sa bawat i-upload mong video at kung papaano mo pagagandahin ang ginawa mong video. Gusto mo rin may sumusubaybay sa'yo, alam ko yan. Ito idol, isang tip ko para sa mga nagawa mong video para makuha mo ang specific target audience mo nang hindi ka nape-pressure sa paggawa ng content mo. Mag-review ka sa mga nagawa mong video. Tingnan mo kung alin mga pinakamataas na views, reaction at comments. Yung mga video na alam mong organic ang reaction at comment, hindi yung mga sa watch to watch nang galing ang proseso. Dahil ibig sabihin, ang video mo na maraming nakakuha ng atensyon ay isa ito kung saan ka mahusay. At kapag nakita mo kung alin ang video ito, dito ka magkakaroon ng sinasabi nilang niche o specific target audience. Bigyan mo ng pansin ang video ito. Malaki ang naitutulong ng random content dahil dito nalalaman mo kung saan ka talaga magaling o kung saan ka mahusay. Kung random content ka at may biglang tumaas ang views ng isang video, alamin mo kung ano ang nakita ng mga viewers sa video mong ito. Dahil ibig sabihin, sa ganung paraan ng paggawa ng video, makakakuha ka ng atensyon sa bawat manonood at doon ka mag-focus. At iyon na ang sagot sa naitanong mong, ano ang magandang magawang content? At ito na ang magbibigay sa iyo ng sagot sa sinasabi nilang niche o specific target audience. At pag nagawa mo yan, nagagawa mo na rin ang engaging video nang hindi mo namamalayan. Sana idol nakatulong sa iyo ang video ito. Isang like at follow para lagi kang updated sa mga useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.